Grocery tayo ngayon. Solo lang tayo. Yan. <laughs> Solo.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Tingin-tingin tayo ng sale. Okay to, eight ninety-five oh. thirty percent off. Pwede mo na kagad ibabad. Gawing mang inasal. one point six kilos. Pwede na to. Kuha ko isa, bababad natin. Ito, seven fifty-five. Yan, dalawa na. Bili lang tayo ng ano, tocino, longganisa, tsaka ham. May hotdog pa ba doon? Ito, oh, two ninety-six lang oh. Wala. three ninety-seven. Masarap ba to? Smoked pork sausage. three ninety-seven oh. Original. Ito, two ninety-six nakasale oh. Bacon. Bili tayong dalawa. Smokehouse. Tapos to, two ninety-nine hotdog. No name. four. Meron pa. Tawagan ko muna sila ani. Ayan. Longganisa, tocino. Sweet longganisa. Hmm. Mabilisan lang to. Pag tumagal, yari na naman. <laughs> Dalawa, bum-, binili ako, bumili ako dalawa. Tapos bumili na rin ako ng chicken, tatlo. Yan o. twenty-eight dollars. Ito kasi bababad ko kaagad to. Tapos yun stock namin. Yung tatlong buong chicken. Okay na yan. Bumili rin ako ng hotdog. Yan o, chicken. six ninety-nine, mas mura. Panghalo-halo sa sopas. Ayan. Sopas, menudo, di ba yung ganun. Bili na lang tayo ng itlog tapos ano, uwi na tayo.
Mabilis ang grocery lang. At delikado na naman. <laughs> Pag tumagal ka sa grocery, yari ka. Yan na naman, nakita ko to. Wala na kami nito. <laughs> Lemon, lemonan. Ay, yung original lemon pala. Dadaanan ko, wala na rin kami. ten zero nine. Ay, meron palang tindang itlog si Jerry's. Mas mura. Doon ako kay Jerry's, siyete lang yung isang tray. Ano ba? Yan. Daanan ko na lang yung lemon tapos uwi na. Uwi na tayo. Ay, pupunta pa pala ako kay ano? Kay Nurse Bay. Dadalhin ko yung mga t-shirt para maprinta ng ating bagong logo. Yan, may bago na po tayong logo. Abangan nyo sa June nine. Lalabas ang ating bagong logo ng Spot Pinoy. Yan. Punta na lang ako sa lemon. Bigla ako naalala, Mang Tomas. Sabi sa'yo, pag tumagal talaga sa ano eh, sa grocery, marami naiisip eh. Op, sardinas. point nine nine sale. O, di kuha na tayo, limit four. Ito na nga sinasabi ko. Mang Tomas, Mang Tomas, nasan ka? Para hindi na ako magtagal dito. Mang Tomas, wala na. Ayun, nasa ilalim si Mang Tomas. Naka-sale din si Mang Tomas. Ay, hindi. Yung Silver Swan pa lang sale, oh. Wala na rin Silver Swan. Marca Piña na lang. Aray, grabe. Yuko, Mark. Aray, dalawa. Yan, tara. Let's go. Lemon. Okay. Okay na, tara. one twenty-four point seven four. Yan. Lahat yan, yan. Lahat yan. <laughs> May discount pang ten percent yun. Nakatipid ako ng thirteen dollars. Ayun. Uwi na tayo. Yo. Dito kami sa hotel. Yan. Bali, attend ng birthday si Dave, yan, oh. Attend siya ng birthday ng kaklase niya. Ganun dito eh. Yung mga uso. Arkin lang ng room tapos pa-swimming. Tapos dito na lang kakain. Pero ano ah, puti yung classmate ni Dave.
Ayun. Ah, kakilala ko pa yung ano, <laughs> nag, yung nagbabantay. Ano ba tawag doon? Ah, receptionist. Ayan. Yun, nahatid na natin. Ayan, oh. May kasama rin akong tatay na naghatid. Ayan. Babalikan na lang natin siya ng three P M. Yun. Siyempre, bubuhayin natin yung Uber natin. Baka <laughs> makakuha tayo pa uwi, di ba? Ito yung hotel, oh. Ito yung pinakamalapit na hotel dito sa amin. Comfort Inn, yan. Kakilala ko pa yung ano, nagbabantay doon. Asawa ng katrabaho ko. Kaya yun, ayos pala eh. Ayos tong ano, patayin na natin. Ayan. Comfort Suites. Suites ba tawag yan? Suites, ewan. Ayan, Comfort yan. Comfort Hotel. Ito yung pinakamalapit. five minutes lang sa bahay namin. Tapos maganda dito mag ano, mag ano ba to? Mag hotel kasi malapit sa superstore. Doon lang yung superstore, tapos maraming restaurant dyan. May mga bar na inuman. Kaya kung dyan kayo mag ano, stopover, di ba? Dito kayo mag hotel. Yan. Malapit din sa amin, five minutes lang. <laughs> Kaya yun. Buhayin natin yung Uber tapos pag hindi tumunog, edi uwi na tayo. Ayan. Dahil hindi tumunog, napapunta na naman tayo sa superstore. <laughs> Bili ako ng dalawang bangus. Bali, six eighteen ng tong isa. Tapos yung isa, six thirty-two. Tapos tilapia. Magkano yung tilapia? seven seventeen. Yan. Dalawang piraso, dalawang malaki. Baka mag-ihaw na lang tayo sa labas mamaya. Baka hindi naman umulan. Bili na rin tayo ng ano, uling. Back up. dose. Ayan, ano na tayo. Ay, ito pala, sausage. Tingnan mo, dami na naman naiisip pag nasa loob eh. Papahanap sila ano nito. Ang mag ano, mga dinosaur. Ay, uwi na talaga tayo, promise. <laughs> Mapaparami na naman to. Daming tao ngayon, no? Linggo. Yung, dito naman tayo sa ano? Sa Home Depot. Ayan, no? Home Depot. Ah, ano ko lang. Yung pagkatapos kong nag-grocery, pumunta ako ng downtown yan. Naalala niyo yung kasama namin sa vlog? Yung galing Abu Dhabi yan. Sila Alvin, tsaka sila Bida. Yan, sinundo ko sa downtown.
Ayan. Tapos sinatid ko sa bahay nila. Yun, kasi pupunta sila sa bahay, may paglaro yata yung anak nila. Ayan. Eh, nasa labas na rin ako, kaya sinundo ko na sila. <laughs> Tapos sinatid ko sa bahay. Tapos ngayon, dito naman tayo, Home Depot. Bili tayo ng pintura para sa project natin ngayong summer. 'Di ba every year meron kaming ano, project. Isa to, yung mga kwarto sa bahay, pipinturahan ko. Kaya bibili na tayo. At least nandi, yung materyales nabili na natin. Para ano, obligado tayong gumawa. <laughs> Ayan. Yun. Nakapili na tayo. Ano? D C zero zero four Winter White. Yeah. <laughs> Yung color. Winter White. O white winter o winter white. Yan, pinapatimpla na natin. Bali, anti-mold na rin siya lahat. Anti-mildew mold, parang ganon. Tapos, yun. Medyo mahal eh, seventy plus. Eh, parang se-, mamaya, papakita natin kung magkano yun. Lahat, da-, lahat ng nabili natin. Ayun na. Imimix na. Bali, dalawang ganun yung binili ko. Ito yung sinasabi ko pag umuulan, walang tumatakbo. Di ba? Oh, pati ako hindi rin tumatakbo. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Relax lang yung mga tao, ah, oh. Yung ano, pag umaambon-ambon, walang tumatakbo, relax lang. Hmm, ayan, ah, oh. Diba yun, oh, may naglalakad lang dun, oh. Normal. Kulit, di ba? Hmm, di ba? Pati ibang lahi nasanay na rin, no? <laughs> Pati kami nasanay na rin. Di ko lang alam bakit, no? Relax lang yung mga tao. Sa Pilipinas, pag umuulan na ganyan, eh, takbuhan na, di ba? Para hindi ka mabasa. Pero ganito, oh. Pero parang ambon-ambon naman. Carry pa naman. Pero nakakita na rin ako ng medyo malakas eh. Parang normal lang din ang lakad eh. Yun lang. <laughs> Sabi ko lang. Yung si nanay, oh. Relax lang. Ay, dito pala ako. <laughs> Ayun din, oh, naglalakad lang din, oh, relax lang eh. Di ba? Parang normal lang.
Ay, nagawa na natin. Marami tayong nagawa ngayon. Bali, ang presyo, one sixty-three point six six. May ano yan ah, dalawang tax, G S T, P S T, isang seven thirty-seven, isang eight thirty-five. Alam ko may Eco P pa yan eh. Ayun oh, Eco P, one dollar fifty, seventy-five cents ang isa. Di ba? Malupit. Ayun. Bali at least meron na tayong pampintura. Pag umulan o ano man, pwede na natin simulan sa bahay, di ba? Ayun lang yan eh. Bali tatlong kwarto yan. Kwarto ni Dave, ni Lian, tapos sa amin. Tapos idadamay ko na rin yung banyo. Ayan. Yan kasi yung ano, may nag-recommend na ano, nag, yung sa Uber, yan. Parang nagpe-paint yata yun, nagkukwentuhan sila. Siyempre, sumabat na rin tayo paminsan-minsan. <laughs> Ayun. Na tinanong ko, ano bang maganda na pang paint? Ayun, sabi niya nga yung ano na, yung mildew, ganyan. Tinanong ko siya, yun ang na-recommend niyang paint. Kaya ayun, gan-, siyempre, puti siya. Tsaka sa, baka sa construction siya nagtatrabaho. Kaya yun. Pero meron pang ibang brand ah, merong ibang brand. Tatlong brand, tatlong klaseng pintura yung pinakita sa akin eh. May fifty-four, meron pa mas mura dyan, may seventy plus, tapos may ninety, yung pinakamahal ah. Pero yon pwede sila sa dark colors. More on dark colors yan. Ito kasi, ah, warm, mga white lang siya, warm white lang daw. Mga light, light, light colors ang kaya niya. Itong pintura na to. Eh, hindi, ayoko naman i-dark yung mga kwarto. 'Di ba? Kaya, ina, nag-google ako. Ayun, nakita ko winter white. Parang medyo, ano, 'di ba? Maganda-ganda ng konti. White. At least hindi plain white, 'di ba? Ayun, na pure white. At least may ibang pangalan, may winter. <laughs> Meron pa ako nakita doon, ano? Ano ba yung parang, ano bang white yung white? Basta ano yun, nakalimutan ko. <laughs> Basta white na may kasama pang iba. Frost white, parang ganun-ganun. Marami, marami siya eh, na kulay. Kaya ayun. Yan yung napili ko lang. Kaya tsaka tinignan ko sa Google, siya yung pinaka okay daw na kulay. Siyempre, alam naman tayo, masunurin tayo kay Google, di ba? Ayan, umuulan na. Susundin ko si Lian, tsaka si Dylan. Tapos, yun. Ito pa, matindi. Lakasan ng ulan, pero tingnan mo, natingin pa rin sila. Pero nakasombrero naman sila. <laughs> Di ba? Ayun pa, oh, mga ano. Wala lang, dito ko lang napansin yung parang relax lang pag naulan, di ba? Parang hindi natatakot. Ayun, tingnan mo yung babae, oh, di ba? Hindi nagmamadali. Ayun si Tatang din, may dala pang aso. Di ba? Ang kulit eh, no? Wala lang. <laughs> Ano lang ako dito.
Yan, bali susunduin natin si Lian tsaka si Dylan. Pupunta daw sila ng Walmart. Titingin daw ng project si Lian. Kaya yun, dami na natin nagawa. Nahatid natin si Dave. Nasundo natin yung bago sa inatid natin sa bahay. Nakapag-grocery tayo ng konti. Tapos nakabili tayo ng pintura. Yun, marami pa tayong gagawin ngayong Sunday na ano, na rest day natin. Kaya yun, punta na tayo kay Lian. Alam ko na. Ayan. Tignan nyo, umuulan ha. Saan ba? Naglalaro sila. Ayun. Bata pa lang sila. Nasanay na sa pala sila ng ganyan. Di ba? Naglalaro sila kahit umuulan. Ayun. Feeling ko, nabuo na yung theory ko. <laughs> Feeling ko yun ang dahilan. Dito na tayo sa bahay. Di ba ang ano? Teka lang. Kwentuhan muna tayo saglit. Di ba tapos sila Lian maligo? Ayan, di ba no? Ang laking bagay nung ano, nung Uber. Isipin mo, gumastos ako ngayon ng pambili ng pintura, hundred plus, di ba? Tapos yung grocery, fifty plus. Di sa, nasa ano na yan, two hundred plus, di ba? Yung kita sa Uber, ito, papakita ko. Ayan, di ba? two hundred seventy, ano? sixty ba yan? two seventy-eight. Tapos magiging two eighty-eight siya pagka ipinasok sa account mo. Kumbaga, yung inuber ko ng hanggang kahapon, eh, na-cover na yung mga binili ko ngayon, di ba? Siguro gas niyan, ano, forty dollars, forty-five, ganyan. Yan ang gas niyan. Ah, eh, makakapag-gas pa ako, eh, makakapagbiyahe pa ako mamaya kung gusto ko, mamayang hapon o gabi, di ba? Kikita pa yan. Siguro, yun na yung panggas mo. Tapos yung kita mo yan, yung biniyahe mo ng yan, eh, kita mo na yan. Kaya yun. Pero syempre, yung pagod, tsaka yung sasakyan, yung wear and tear na marami nagsasabi na malalaspag yung sasakyan. Sa akin kasi, ano eh, alam niyo yung ano, na kung napanood niyo yan, yung kay Bitoy, sabi niya, pagka bumili ka ng gamit, gamitin mo. Sabi niya ganon. Lalo na yung mga laruan. Pag bumili ka ng laruan, paglaruan mo. Kung bumi-, bumili ka ng sapatos, suotin mo. 'Di ba? Para ma-enjoy mo. 'Di ba? Parang ganon yung pananaw ko sa buhay. Sa akin lang to ha, sa iba, eh, iba syempre, 'di ba? Sa akin lang to, ayun, 'di ba? Itong yung iba kasi ayaw nilang ipagamit yung sasakyan nila sa iba, malalaspag, dadami yung kilometers, 'di ba? Oo, na yun. Yun yung ano yung point ng iba. Which is okay naman. Pero yung sa akin, para sa akin lang, ayun, marami na rin kasi sa akin nag-message na ayun, malalaspag yung sasakyan, ganyan. Tapos yun, malalaspag daw, bababa ang value. Eh, para sa akin naman, lahat naman ng sasakyan bumababa ang value ng ano, di ba? Nalalaspag naman yan lahat. Pero lang kung Forever mo pang, kahit sabihin mong gamitin mo siya ng pangmatagalan, masisira at masisira. Kahit sabihin mong anong brand pa yan, di ba? Ng sasakyan. Para sa akin kasi, nagagamit na namin, tapos napapakinabangan ko pa na may income pa ako. Parang ganon. Yun lang yung, yun yung parang sa akin. Kasi yun, sinasa kasi ang dami nagme-message sa akin, uy Mark, masisira sasakyan mo, malalaspag. Paano maintenance niya, mas malaki. Eh, okay lang yun kasi makakatulong din naman sa akin sa, sa maintenance yung mga kita ko, di ba? Kasi parang ang dating eh, nakikigamit na rin kami doon sa sasakyan. Tapos nababayaran pa nung kita na yon yung sasakyan na hindi ko na kinukuha sa sahod ko, di ba? Parang ganon. Yun, ganon. Kaya okay lang, okay lang sa akin. Ayun. Kasi meron nga, siguro yung mga nag-message sa akin, eh ayaw nilang paggamit yung sasakyan nila. Ayun. Kaya kanya-kanya naman po tayo ng ano, na which is okay din naman yung ganun. Siyempre, kung talagang mahal na mahal ko yung gamit ko, sasakyan ko, di ba? Bakit papagamit ko sa iba o lalaspagin ko, di ba? Kaya yung marami rin nagsasabi pagka ano, yung iba pagka, ano ba to? Niro-road trip. Lagi daw namin niro-road trip ng malalayo. Lalo na pupunta kami ng B C yan. Pupunta pala kami ng B C yan. Kami na lang, kami na lang ah, ng family, Carino family. Yung mga kasama pala namin eh hindi na natutuloy kasi ah, mas prepare nila yung mas malapit tsaka Banff yan. Tapos yung iba hindi napayagan ng leave. Ayun. Tapos ngayon sobrang mahal ng hotel. Eh kami, nakapokus na kasi kami, tagal na namin pinlano to. Tapos yun, ganun talaga kami, kahit kami lang pamilya, aalis kami. <laughs> Yung parang ganun, yung nasa, nakapokus kasi kami, yan. Tapos gusto rin ng mga bata na makapunta sa Vancouver. Kaya kami na lang tutuloy. Yun, kung may alam kayo na, ano ba to, na, ano ba, Airbnb o hotel na madadaanan papuntang B C, yun, message lang kayo. At wala pa kaming itinerary kasi inaaral pa namin ni Lani kung saan kami dadaan, kung saan kami mag-i-stay. Basta one week yon, nakalib kami, seven to fourteen, one week. Kaya pwede kami umalis dito ng Sunday, pwedeng Monday. Depende, depende sa trip namin kasi kami na lang, wala na kami kasama. Sayang nga eh, pero sayang, tagal namin pinlano ng mga tropa, na sa mga ka-group. Pero yun, ganun talaga, buhay Canada, na iba-iba yung desisyon. Kaya nag-iiba-iba yung, ano ba yan, yung mga sitwasyon ng bawat isa. Kaya yun.
Yung iba, gusto mag-Banff na lang, malapit. Kasi marami pa silang hindi napupuntahan sa Banff. Eh kami, nakapunta na kasi, di ba, every year kami nagba-Banff. Kaya, tsaka nag-Jasper, di ba? Kaya yun, kailangan namin lumayo na para maiba naman yung makikita namin ngayong taon. Kasi pag nag-citizen na kami, U S naman ang babiyahin natin. Kaya mamimit na namin kayo, yung mga taga-U S dyan. Kaya yun, kung may alam lang kayo ng, kunyari may itinerary kayo from Regina to B C, kung alam nyo maganda na itinerary, naghahanap din kami sa Google nila, ni wala kami masyado makita eh. Ah, message lang kayo sa Carino Family. Yan. Message lang kayo sa akin, yan. At kailangan, kailangan ko ng tulong nyo. Yun. Lalo na yung sa mga hotel at sa mga Airbnb na murang-mura lang. Kasi talagang mahal ang mag-road trip, ang bumiyahe. Sobrang mahal. Pero talagang kailangan para sa amin, sa, sa pamilya namin, ewan ko lang ah, kailangan talaga namin yon. Kada taon eh nakakapag-relax kami, nakakapag-bonding kami. Ayun. Kaya nag-u-Uber din ako, paunti-unti nagsisave para sa panggala namin tong July. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga magme-message yan. Maraming salamat sa laging panonood. Ah, malaking tulong talaga na nanonood pa rin kayo sa amin. Lalo na yung mga nandito na sa Canada. Ayan, maraming salamat. Yung mga galing ng iba't ibang lugar na nanonood sila at nandito na sila ngayon sa Canada, eh maraming maraming salamat. Pati yung mga nasa ibang bansa din. At kahit hindi kayo pupunta dito sa Canada, eh nanonood pa rin kayo dito sa amin, Buhay Canada. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo talaga. Napakalaking tulong sa pamilya namin. Ayan. Ah, hindi talaga kaya, hindi talaga kaya yung ano, yung isang trabaho lang nila ni tsaka ako, hindi kakayanin na yun sa, sa mga budget. Ayan. Kaya, kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo sa YouTube namin. Kaya yun. Sunduin ko na yung dalawa sa loob. Dadalhin ko sa Walmart. Ang gagawin ko mamaya, dadalhin ko sa Walmart. Tapos, bibili ng project. Susunduin si Lani, alas tres. Susunduin si Dave, alas tres, doon sa party. Tapos, yung kaninang sinundo ko sa downtown, yung bago, yan, si Alvin tsaka si Bida. Sasamahan ko naman kumuha ng credit card sa Superstore, yan. Ah, kasi magandang gamitin yung P C Financial, and magandang gamitin sa gas, tapos sa grocery, kasi nag-earn siya ng points na pwede mo rin pang grocery. Yan. Hindi po to sponsored noon. <laughs> Maganda lang talaga, yun lang talaga ginagamit ko. Kaya sineshare ko. Tapos yun. Ah, mamaya may live kami, yan Sunday kasi may live kami ng Spot Pinoy. Kaya Grabe, productive na productive yun. <laughs> Yung araw ko. Hindi pa tapos ha. Ayan, productive na productive. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood talaga. At taos puso ako nagpapasalamat talaga sa inyo. Ayan, kahit yung mga galit sa akin, maraming salamat din at nanonood pa rin kayo kahit alam kong nagagalit kayo sa akin. Salamat talaga, salamat. Hindi plastic yan ha, salamat talaga kasi nakakatulong din kayo sa amin eh. Kasi pag nanood kayo, hindi nyo minsan may skip yung ads, diba? <laughs> Kaya maraming maraming salamat sa inyo talaga. Salamat. Ang laking tulong sa pamilya namin. Kaya susunod ulit yung vlog, samahan nyo kami at ingat kayo. Yung mga papunta dito sa Canada, sana magkita-kita tayo. At yung mga nandito na, sana magkita-kita tayo sa Toronto. June twenty-one, nandyan pala ako. To twenty-three, nandyan ako sa Fiesta Extravaganza. Kasama ko si Ina at saka si Rice Velasquez. Yan. Tapos yun, sa B C, papunta namin sa July seven to fourteen. Sana madaanan namin kayo kung saan kami titigil, nandun kayo at ma-meet namin kayo at para makapagpasalamat kami ng personal sa inyo. Ayan. Siguro Calgary, malamang dalawang beses na Calgary yung tigil yan, papunta at saka pabalik. Yun. Depende. Yan. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayong lahat uli. Ayan. <laughs> Hindi na matapos-tapos. Salamat po at ingat. Bye.